Magandang araw mga mag-aaral. Welcome sa ating klase sa kontemporaryong issue. Ngayong linggong ito ay mapag-aaralan natin ang paghahandang nararapat gawin sa harap ng panganib na dulot ng mga suliraning pangkapaligiran. Matatalakay natin ang disaster management. Gayon din ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Framework. Tara na at simulan na natin ang ating pag-aaral. Para sa ating pagbabalik-aral, ibigay ang kahulugan ng mga sumusunod. Climate change, deforestation, El Nino. Maaari ninyong i-comment ang inyong sagot sa ibaba ng ating video lesson. Inaasahan kong naunawaan ninyong mabuti ang ating nakaraang aralin. At para naman sa pagpapatuloy ng ating aralin, nais kong pansinin ninyong mabuti ang larawan. Ano ang nakikita niyo sa larawan? Naranasan mo na ba ang mga ito? Ano-anong paghahanda ang ginagawa ng inyong pamilya kapag may kalamidad? Kung sakaling makaranas ka ng kalamidad, alam mo ba ang iyong gagawin? Alam mo ba kung saan ang ligtas na lugar na dapat mong puntahan at kung kanino ka hihingi ng tulong? Ang sagot sa mga tanong na ito ay ilan lamang sa mga dapat mong malaman upang maging ligtas ka sa panahon ng kalamidad. Ang pagiging ligtas ng isang komunidad sa mga sakuna ay nakasalalay sa pagkakaroon ng isang mahusay na disaster management. Ayon kay Carter, ang disaster management ay isang dinamikong proseso na sumasakop sa pamamahala ng pagpaplano, pag-oorganisa, pagtukoy ng mga kasapi, pamumuno at pagkontrol. Kabilang din dito ang iba't ibang organisasyon na dapat magtulungan at magkaisa upang maiwasan, maging handa, makatugon at makabangon ang isang komunidad mula sa epekto ng sakuna, kalamidad at hazard. Malinaw na sinasabi dito na hindi lamang nakasalalay sa kamay ng pamahalaan ang pagbabalangkas ng disaster management plan. Kabilang din dito ang mga mamamayan at ang pampribado at pampublikong sektor. Ayon naman kina Ondis at Rodito, ang disaster management ay tumutukoy sa iba't ibang gawain na dinisenyo upang mapanatili ang kaayusan sa panahon ng sakuna, kalamidad at hazard.
Nakapaloob din dito ang mga plano at hakbang na dapat gawin ng mga komunidad upang maiwasan, makaagapay sa mga suliranin, at makabangon mula sa epekto ng kalamidad, sakuna at hazard. Kung bibigyang pansin ang dalawang kahulugan, makikitang hindi lamang ang pagtugon matapos ang isang kalamidad ang kinapapalooban ng disaster management. Kabilang din dito ang mga gawain upang lubusang makabangon mula sa kalamidad at maibalik ang normal na daloy ng pamumuhay ng mga tao sa isang lugar. Upang mas maunawaan ang pag-aaral ng disaster management, ay nararapat na alamin ang mga termino o konsepto na may kinalaman dito. Isa-isahin natin ang mga ito. Una na rito ay ang terminong hazard. Ang hazard ay tumutukoy sa mga banta na maaaring dulot ng kalikasan o ng gawa ng tao. Kung hindi maiiwasan, maaari itong magdulot ng pinsala sa buhay, ari-arian at kalikasan. May dalawang klase ng hazard. Ang una ay ang anthropogenic hazard o human-induced hazard. Ito ay tumutukoy sa mga hazard na bunga ng mga gawain ng tao. Ang maitim na usok na ibinubuga ng mga pabrika at mga sasakyan, gaya ng ipinapakita sa larawan, ay ilan sa mga halimbawa ng anthropogenic hazard. Ikalawa ay ang natural hazard. Ito naman ay tumutukoy sa mga hazard na dulot ng kalikasan. Ilan sa halimbawa nito ay ang bagyo, lindol, tsunami, thunderstorms, storm surge at landslide. Sunod na termino ay ang disaster. Ito ay tumutukoy sa mga pangyayari na nagdudulot ng panganib at pinsala sa tao, kapaligiran, at mga gawaing pang-ekonomiya. Maaaring ang disaster ay natural, gaya ng bagyo, lindol, at pagputok ng bulkan, o maaaring gawa ng tao tulad ng digmaan at polusyon. Ang disaster ay sinasabi ding resulta ng hazard, vulnerability, at kawalan ng kapasidad ng isang pamayanan na harapin ang mga hazard. Sunod naman ay ang vulnerability. Tumutukoy ang vulnerability sa tao, lugar at imprastruktura na may mataas na posibilidad na maapektuhan ng mga hazard.
Ang pagiging vulnerable ay kadalasang naiimpluwensyahan ng kalagayang heograpikal at antas ng kabuhayan. Halimbawa ay ang mga materyales na kahoy sa paggawa ng bahay ay mas vulnerable kaysa sa mga materyales na yari sa semento at hollow blocks. Mas vulnerable ang mga bata, matatanda at may sakit kaysa sa mga taong nasa wastong gulang at may malulusog na pangangatawan. Sunod na termino ay ang risk. Ito ay tumutukoy sa inaasahang pinsala sa tao, ari-arian at buhay dulot ng pagtama ng isang kalamidad. Ang vulnerable na bahagi ng pamayanan ang kadalasang may mataas na risk dahil wala silang kapasidad na harapin ang panganib na dulot ng hazard o kalamidad. Halimbawa, ang bahay na gawa sa light materials ay mas madaling matupok ng sunog kaysa sa mga bahay na gawa sa mga matitibay na materyales. Matatawag itong structural risk. At dahil naman sa pagiging vulnerable ng mga bata, matatanda at may mga sakit, kadalasan ay sila ang biktima ng mga kalamidad, kaya naman ito ay matatawag na halimbawa ng human risk. Panghuling termino ay ang resilience. Ang pagiging resilient ng isang komunidad ay tumutukoy sa kakayahan ng pamayanan na harapin ang mga epekto na dulot ng kalamidad. Ang pagiging resilient ay maaaring struktural, ibig sabihin ay isasaayos ang mga tahanan, tulay o gusali upang maging matibay. Maaari ring ito ay makita sa mga mamamayan. Halimbawa, ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa hazard ay maaaring makatulong upang sila ay maging ligtas sa panahon ng kalamidad. Nakabatay ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of two thousand ten sa dalawang pangunahing layunin. Una, ang hamon na dulot ng mga kalamidad at hazard ay dapat pagplanuhan at hindi lamang haharapin sa panahon ng pagsapit ng iba't ibang kalamidad. At pangalawa, mahalaga ang bahaging ginagampanan ng pamahalaan upang mabawasan ang pinsala at panganib na dulot ng iba't ibang kalamidad at hazard. Ang mga nabanggit na layunin ay kasama sa mga naging batayan sa pagbuo ng Philippine Disaster Risk Reduction and Management Framework.
Isinusulong din ng P D R R M Framework ang kaisipan na ang paglutas sa mga suliranin at hamong pangkapaligiran ay hindi lamang tungkulin ng ating pamahalaan. Ang proseso sa pagbuo ng isang disaster management plan ay dapat na produkto ng pagkakaisa at pagtutulungan ng iba't ibang sektor ng lipunan tulad ng pamahalaan, private sector, business sector, non-governmental organizations o N G Os, at higit sa lahat ng mga mamamayang naninirahan sa isang partikular na komunidad. Ang ganitong proseso ay tinatawag na Community-Based Disaster and Risk Management. Sa kasalukuyan, isinusulong rin ng N D R R M C ang Community-Based Disaster and Risk Management Approach sa pagbuo ng mga plano at polisiya sa pagharap sa mga suliranin at hamong pangkapaligiran. May mga katanungan ba kayo? Inaasahan kong marami kayong natutunan ngayong araw. At para sa panghuli nating gawain, ay maaaring sagutan base sa inyong opinyon. Magbigay ng gawaing nagdudulot ng pagkasira ng kalikasan at mga kalamidad na nagaganap sa inyong pamayanan. Para sa inyong takdang aralin, gumawa ng slogan na naglalayong matugunan ang suliraning pangkapaligiran at paghahanda sa kalamidad. Gawin ito sa inyong activity notebook. Narito ang rubrics o ang panuntunan sa pagmamarka ng inyong gagawing slogan. Pamantayan. Una, ang nilalaman. Ang ginawang simbolo ay mabisang nakapanghihikayat ng mga makakabasa nito. Ito ay may dalawampung puntos. Pagkamalikhain. Ang paggamit ng mga simbolo ay angkop at akma sa mga disenyo at biswal na presentasyon upang maging mas maganda ang pagpapahayag ng saloobin at pananaw ukol sa paksa. Ito ay may labinlimang puntos. Kaangkupan sa tema. Angkop ang tema sa ginawang simbolo, sampung puntos. Kalinisan. Malinis ang pagkakagawa, limang puntos. At ang kabuuan ay limampung puntos.
At huwag din kalimutang mag-review para sa ating maikling pagsusulit upang makakuha kayo ng mataas na puntos. Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe upang ma-notify kayo sa susunod nating aralin. Hanggang sa susunod na pag-aaral, mga mahal kong mag-aaral, magandang buhay!